Agay!
Awa lagi ba? Inanta ka. Dito ka sa Agi Spikas, dito ka ni Agi.
Alangan kay dool man kay diri agi oy.
Ayo! Mareng? Mareng!
Uy, Maring, unsa may ato? May buntag diha.
Mangutang unta kog powder og shampoo. Sa Sabado na lang nako bayaran.
Sige, Maring, pero sure lang ko nga sa Sabado nimo bayaran ha.
Oh, Maring. Askang lasgawa lagi, Maring.
Ngano di ay?
Ikuyawan ko ba? Naidwa ko na ko kay og tingog ba?
Asa kapit man?
Na dito oh. Orange nga motor nalubong sa lapok.
Ha, motor nga orange, Maring. Aha, good.
Duwagi na lang kog duha ka tinapa, Maring, og isa ka soft drink. Unsa na sila, Maring? Oy, mura man na sila mga kolektor o unsa ba?
Kolektor, Maring. Daw be?
Awa lagi ba? Inanta kang dili ka mo agi diri, dito lang ka sa pikas, kay lapok kay diri.
Sabi man ako di lapok diri kay lugitok man kayo porma oh, pero ikaw na singil dito be. Kaya ako na lang iatras sa motor dito lang kong paabot si mo sa kuano sa kasada.
O, sige, sige. Abutan ko dito ha.
Oh.
Tara, Maring, oh, dawata dayon, dali, dali.
Salamat, Maring. No, saan to si Maring? Nagdali-dali man, mura mag nakakitag ungo.
Ayo! Ma'am? Ayo!
Ay, ay, bes mama ko, nadira oh.
Ha? Asa man? Na dire?
Tok tugaok.
Na, usao na ko pagpanguleksyon ani nga. Nasulaan man din si madam.
Run.
Lidagan lagi.
Ay po nakasingil ni Lucio na pila man kay panguleksyon ato.
Eh, Dudong Pawix.
Oy, nya kumusta?
Dito ta sa pikas. Kay wala ko kasingil. Saon nga gisulaan man si madam.
Mga singil. Yan unta kadayon ta. Ta, ta, ta.
Kolektor man na sa awa ni Ate Claire, oh. Ate! Ate Claire! Naa ang kolektor nimo sa arawan. Ha? Na?
Oy, panguleksyon ani diri, Lucio.
Di ikaw.
Ma'am? Ma'am!
Oy! Sir! Si ate man gipangita?
Oh, si ate nimo asa man? Kay nami tuyo sa iya ha.
Naa sa likod, sir! At duha lang!
Okay dong, salamat. Ma'am? Huh? Panguleksyon ko. Agay! Ano kung man si ma'am?
Ma'am, pagpaayo sa ma'am. Balik lang mi sunod si Mana.
Lusot bisag way buslot.